Ito na guys, yung update ng ano natin, steel gate. Mabagal talaga ang fabrication, taulan. Dito na lang ang dinala sa loob ng bahay guys, wala. Lagi kasing ulan, walang pwesto na maganda, kaya dito na lang oh. Dito na lang sa ano namin, parang kusina. Ng fabricate. Ayan guys oh. Ang ang taas ng height niya guys oh. Height niya oh, halos sagad sa bubong eh. Ayan, oh, taas oh. Oh. Tapos nagpahinga yung aso oh, dahil sabi niya i-flat na flat daw, ang ganda daw higaan oh. Malamig na flat na flat talaga eh. Yan guys, yan yung ano, heavy duty. Heavy duty steel gate. Grabe yan guys, schedule gates fourteen. Yan, grabing tangkad ng gate na to. Ayan guys, ready to paint. Subukan pinturahan dahil malamig ang panahon. Pangit kasi pag malamig ang panahon, hindi siya magkuan. Pangit kasi matagal matuyo. Hindi po pamalihaan kasi pag nilihaan mo, lukot-lukot lang. Ito pag nilihaan to eh bakbak kasi parang hindi gaano pang matuyo eh. Iba talaga pag uh, ganito oh. Ilang araw na to guys na walang init na lumabas. Ganyan lang. Tapos ulan. So yung combination ng pintura guys, black yung mga frame, pati, pati square bar black, tapos yung plain sheet uh, dark gray. Yan yung ano, yung magiging pintura nito. Ayan guys, so gustong gusto ng aso ma ako na higaan na malamig daw eh, tapos ano daw, flat na flat. <laughs> Yan guys, guys, nakataklob. Ayun, grabing tangkad. Ito guys, oh, hanggang ano lang ako oh. Grabe oh. Tingnan nyo guys, hanggang dito lang ako. Nandun pa yung gate sa taas oh, sos. Grabe, over over height ito. <laughs> Over height yung gate na to. Grabe yun guys oh. So yan guys, yan update natin. Tirada muna tayo sa mga gate. Ayan guys, dito na lang po. God bless.